Okay, dagdag kaalaman, lalo dun sa wala pang alam na hindi basihan ito. Hindi basihan yung kapag binubuksan ng pinakalalagyan ng langis nito at may lumabas na langis, ay decompression ng makina, hindi. Kasi nasa langis yan. Nasa langis yan, lalo higit sa lahat yung mga diesel, natural na na may tumitilamsik dito. Kung malapot na ang langis, may posibilidad na hindi natitilamsik. Pero kung malabnaw yung langis, natural na may natilamsik talaga, kagaya nito. Diesel engine ito. Kaya binuksan ko. Oh. Kaya tatakpan ko. Oh. Walang natilamsik. Oh. Pero pag inirev yan, magkakameron na siya ng tilamsik. Kapag yung langis nainitan na, lalabnaw na. Hindi kagaya ng bagong start, malapot pa. Pag inainitan, lalabnaw na, natural, titilamsik yan. Ayan, ang masama dyan, yung may usok na kasama. Pero kung yung tilamsik lang ng langis, oh, kagaya niya, nainit na, oh, normal yan. Normal na yan. Ganyan, normal na yan. Huwag lang yung may usok na puting usok. At dito, pag inalis yung dipstick, kaya may nalabas na din usok na maputi. O kaya may naaapaw na rin dito na langis pag tinakpan. Ayan, o, tatakpan ko yan, o. Ayan, dito nalalabas yung langis at may lumalabas ng puting usok. Yun yung palatandaan na may problema na yung makina. Lalo itong mga ganitong Toyota na 2L diesel engine, kaya normal na yan. Kaya huwag kayong mag-alala na kung yung makina may tumitilamsik na langis, pag binuksan itong pinaka lalagyan ng langis, normal na yon. Okay, dagdag kaalaman, lalo dun sa wala pang alam. Thank you.